Yo, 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 check, kamusta mga idol? Dito na naman po tayo sa ating topic kung paano mag-adjust nitong tapalodo sa harap. Kung tabingi yung tapalodo nyo sa harap, ganito lang ang gawin nyo mga idol. Check nyo lang yung tornilyo dito sa ilalim. Merong size ten na tornilyo yan mga idol. Yan, tatlo. Luluwagan nyo lang yan mga idol. Saka nyo i-adjust ngayon. Luwag lang ha. Yan. Tatlo yan mga idol. Luwagan nyo lang. Huwag nyong tatanggalin mga idol. Yan, yan tatlong yan ang luluwagan ninyo. Siguro mga dalawa, tatlong pihit lang, okay na yun. Kasi gagalaw na yung tapalodo dyan. Yan, pag naluwagan nyo na, yan, adjust nyo, sentro nyo sa headlight. Yan, nagagalaw yan mga idol, sentro nyo ha. Sa headlight, sa gitna ng headlight, papunta doon sa manibela. Yan, adjust nyo lang. Tayo nyo, dumiretso. Yan, pag nasentro nyo na idol, saka nyo higpitan mga idol ha, yung tatlong yun. Gamitan nyo ng sakit kasi hindi kaya ng kombi. So yun lang mga idol. Maraming salamat sa inyo mga idol.